Yes, usap-usapan naman ngayon ng umano'y kumakalas ng relasyon ni na K C Concepcion at Mike Wuethrich.
Wow.
Say ng ilang netizens, baka raw wala kay Mike ang hinahanap talaga ni K C, kaya mahirap na pilitin ito. Pero marami pa rin ang nangihinayan kung talagang totoo ito. Oh, di ba?
Yes, friend.
Sayang naman.
Alam mo, friendship, pakispell nga yung Wuethrich.
Oh, Wuethrich.
O nga, kaya buti dinapunta sa akin, di ba?
<laughs>
<laughs> Pero di ba parang kung yan eh, medyo may problema na naman sa love life si K C, naawa na ako sa kanya. Parang tuloy-tuloy na lang, lagi na. Ang, ang pagkakaalam ko, ako daw ako nakakamali, naging jowa niya rin before si Paolo, di ba?
Oo, parang.
Oo, Paulo
Oh, naging jowa.
Oo.
Avelino.
Oo.
Yes.
Paolo Avelino, di
Oo,
Oo,
ba?
oo.
Piolo, Paolo.
Oh, Piolo, Paolo.
Oo.
Yung umiyak-iyak pa siya kay Piolo, sabi niya yung anits-nits, di ba? Yan yun eh.
Mm.
Nako, ewan ko, friendship.
Yun yun.
Oo, wag ka na magbalik tanaw.
Ewan ko sa'yo. Oo,
<laughs>
<laughs>
oo.
Pero ito sana, maayos na kung may problema man sila, di ba?
Mm, mm.
Hmm.
Kasi alam ko yata engaged na ba sila nito?
Correct. Hindi ko sure.
Hindi pa sure, di ba?
Oo, pero balita ko sinusuyo pa rin siya ni ano eh, ni Guy, oo, ni na kanyang
Pero y- ni, ano yun? <laughs> Ni Gay lang? Si Ate Gay ba?
<laughs> Oh, ano pang ah,
ni Mister Wuethrich, oo. Pwede 'yon?
<laughs>
Wuethrich.
<laughs> Oo,
Yan.
Oh, okay.
'di ba? Sinusuyo pa rin daw siya.
Sana
Ah.
Oo, correct.
maayos, di ba? Gano'n naman lahat.
Oo.
Pagka nagkatampuhan, suyo ang portion.
Saka sinasabi nga natin, friendship dito, di ba?
Correct.
Yung pag-ibig, yung right man, hindi man dumarating ngayon, pero darating at darating yan sa tamang panahon.
Hmm. Correct.
Yes, oo.
Di ba? Ganon.
Sana, girl, pero sana maging okay pa rin si K C at yung guy. <laughs> Yung guy.
<laughs> Si Mister Wuethrich.
Oh.
Mister
<laughs> Spell.
Oh.
Water.
I can man na lang, friendship.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Anyway, yan, K C, happy kami sa'yo kung magkakayos kayo kung may tampuhan.